May mga
Trenta pa rin.
customer na lumalapit at uh, magbili yata ng uh, sticker. Ayun. Kinuha na, uh, talagang bibilhin siguro na yan.
Ma'am, pili lang ma'am. Sige.
So,
Wala ma'am, ano, nakabaliktad. Pili mo yayaran. Trenta lang po. Trenta. Pili ang Ah, pili lang po. O, malaki.
Ha? Sige, tayo. Ano ni siya? Karang, ini lahi ni siya presyo. Kini cellphone man ni nako. Ini lahi po ni siya.
Pila, pila ko.
Tanan kung paliton. Ah, di magkagasto ni kwan. Pinakadako zero ani sa kalibo.
Nakalibo. Trenta. Uh, fifty na lang yung buwan. Ito, ma'am.
Ha? Sino susod kayo ko? Yeah. Ha? Ah, dako na hindi ko kasi. Mga ganun. Sticker, ma'am.
Record yung mga usapan ninyo.
Talian man. Mahiya man siya.
Mahiyahin si Bahir, no?
Iba yung si Muhammad.
Sino ba talaga ang alam mo? Si Muhammad o si Bahir?
Si Muhammad. Yun yung kuya, nandun sa bahay.
Saan yun si Muhammad?
Ah, uh, yun yung kuya niya yun.
Ah. So, mahiyahin dyan kaysa ka, kayo mo, Muhammad.
Muhammad. Oh.
Ah, okay.
Minsan, pag nakakaibigan, hindi man yung kana.
Pati yung dalaga mo rin. Pati yung dalaga mo kasama ni Mama doon, nagbili ako ng ano, yung kumbat, saka yung, ah, ano yun?
Oo. Hindi siya mahiya.
Hindi, mahiyain din yun. Ayaw nga. Kaya hindi ko na, hindi ko bilib yun.
Ayong doon.
Oh, ito mismo.
Ayos yan, nilalagay niya.
Okay, ah, sige. Ito na lang, manawagan ako. So wala ka nang, wala ka nang sabihin.
Wala na. Pwede makita ano yung mga sinabi mo.
Hindi ngayon, hindi ngayon dahil sa gallery makita mo natin, pero mas maganda, ah, tingnan mo talaga mamaya. Wala man tayong sinasabing nakaano yata sa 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 Rialo. Oh, alam ko man yan. Wala, wala man tayong sinasabing, sabihin natin, haram. Di ba? Yan ang lahat na uh, sabihin ko, lahat na mga sinabi mo at ang aking katanungan ay ayon man sa pagiging negosyante mo lang, di ba?
Oo.
O, yun man lang. Wala mang Wala mang ibang sinabi.
Oo, oo.
So, ayan na. Uh, ito, manawagan ako. Okay, uh, ayon sa mga kalakad, sabihin ko sa inyo, dito may mga nagtitinda rin na mga, anong tawag ito? Ito, mga kagamitan, mga damit, mga pantalon, lat-lat na yata. Nandito kay, kay Suki Sam.
Sam.
So, kaya, dito sa, uh, galing sa Del Norte, kung dadaan kayo sa buwa, ano, dadaan kayo sa may Bunawan at mag-shortcut kayo, sabihin natin, daan kayo ng Mahayag, Akasya, Indangan, ah, uh, diretso na dito sa Cabantian. Ang masabi ko sa inyo, tandaan lang ninyo na si si Suki Sam ay ano to, uh, magaling makipag-usap ng mga tao at pwede ka rin makatawad uh, kung alam niyang hindi siya lugi sa kanyang paninda. So ayan, kung gusto niyo makita, dumiretso kayo at uh, bandang kanan, may isang Don Benito's Cassava Cake at B B Barista Kusina Clinic.
Yan. Kung dito sa ka,
Ayan. At dito sa harapan nyo, makita nyo ninyo na ang kanyang paninda. So, ayan. Uh, punta, punta kayo dito. Actually, may mga kasamahan siya doon sa dulo. At sa iba kaya wala na siguro doon ng banda.
oh, wala.
So, yun.
Mura lang.
Doon lang. So, ayun. Uh, doon may primerong ano, mga paninda tulad nito mga kalakad.
Pero mas maganda dito.
Oh, yun na nga.
Kayo.
Hindi. Uh, maganda ka rin kausapin.
Pwede, pwede, pwede kayo sa
Uh, uh, kay Suki Sam kayo magpunta. Kaya may discount pa.
may discount.
Ayan, sabi na niya mga kalakad, may discount.
May discount.
Oh. So ayan, uh, ito na. Tapusin na natin namin ang aming uh, pag-uusap.
Mumurahin lang.
At yun na, wala kang i, ano, i-shout out na mga kaibigan, mga kakilala. Wala. Sabihin mo, oh, ito, ito na, kumusta kayo?
Kumusta na kayo mga kaibigan ko dito sa Davao?
Ito muna, ah, may shout out muna ako. Sandali, nalimutan ko lang. Marami dito naka, ano, naka, naka uh, pangalan dito, okay? Ito na. Uh, shout out ko na sila at basahin ko mga pangalan nila, mga kalakad, para para naman sa uh, may medyo makonselo din sila sa pag-subscribe sa YouTube channel. So ayan, ito. Ito na yata lahat. Okay. Shout out kay R J P B Com. Oh, shout out kay R J P B Com. At uh, dito, dito naman si Police Sergeant, uh, Police Staff Sergeant Big Boss. Uh, nasa D E O siya, D C P O. Ayan, ito pa ang isa. Si Police Sergeant Lindon Onyes Agot. Taga, ano to, taga Malagamot, mga kalakad. At dito may ano pa rin, may Dito pa rin, oh, nakasulat, uh, William Isapra F B profile. May profile siya sa uh, YouTube, uh, Facebook, Rocco Nakamoto sa Facebook page, Nakamoto Rocco wow, sa YouTube channel niya. So ito pa, mayroon pa dito mga kalakad. Uh, ito pa, si Brian, ano to? Lisi, Lisi, eh, hindi man, Lisondra, Facebook, yan, B R Y. So ayan, na shout out ko na kayo mga kalakad. At uh, i-review ko lang ito mamaya. At ayun na, uh, kung meron mang hindi ko na shout out sa inyo, sige, antay-antayin ninyo sandali. Dahil ito na ang suki kong si si, si Sam Abangon.
Sam.
Talagang magandang pangalan at magandang negosyante. Kaya sa susunod mga kalakad, ah, sabihin ko na yun na nga, kung mapadaan kayo dito, dito tandaan ninyo na yung mga landmark dito na makita ninyo. At dito sabi niya kanina na may discount.
May discount, oh.
Diba? Oh, ayan. Ang, hanggang sa sunod, ito pa rin ang inyong Walking Brother Kalakad.
Nakabargain ka, mura lang.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.